Literal nga na malaki ang problema ng Dallas, Mamaw mode si Porzingis at tinawanan lang ang depensa. Jaylen Brown at Tatum ginawang highlight reel ang mga Dallas players, pero Luka Doncic nagpakilala naman sa mga Boston fans. Grabe ang ginawa niya sa laban. Ito na ang NBA Finals, game number 1 between the last two teams remaining, Dallas Mavericks versus Boston Celtics. Magkakaalaman na tayo, mga idol, first quarter tayo agad. Abay, match na match ang two teams dito at hindi nga nagkakalayo ang dalawang koponan at talagang dikitan lang ang laban natin sa first 6 minutes. Pero nang dahil nga sa quick 4 points si Kyrie Irving kasama ang tough shot na ito, abay lumamang nga sila 13-12, nagresulta para nga sa timeout ng Celtics. And after nyan, abay Derrick White, bumawi naman ang kanyang back-to-back 3-pointers at yan nga, mga idol, ang bawi niya sa Dallas. Pero Luka Doncic, abay hindi naman nagpahuli dito. Sinagot nga sila ng kanyang 5 quick points. At ito nga ang kababalik lang na si Porzingis, opensa at depensa ang ambag agad dito. At talagang na quick takeover mode nga siya on both ends. Hirap nga ang Dallas sa kanya, 10 na ang lamang nila, ang Mavs naman ang napa-timeout. At talagang sumabog na nga rin dito ang Celtics offense at ang rason niyan ay dahil nga sa depensa ni Kristaps Porzingis na tumutulong din sa opensa. Lumobo na nga sa grabeng 17 points ang kalamangan ng Celtics, 37-20 after the first quarter. Second quarter natin na by Jaylen Brown, what an insane highlight play, crossover tapos poster dunk, grabe at halos 4 defenders ang nilampasan, 18 ang lamang nila. Then after nga ay medyo bumagal na nga ang opensa natin dito for both teams, nag-slow down na nga rin ang pace ng laban natin. Pero ang hindi nag-slow down ay ito nga si Kristaps Porzingis. Mainit pa rin siya, mga idol, at pinalobo niya na nga sa 21 points ang kalamangan nila. Tinawanan niya na nga lang ang depensa ng Dallas dito dahil hindi nga siya mabantayan. And complete domination ngang nangyari dito, mga idol, ng Boston Celtics sa team ng Dallas Mavericks offensively at defensively. At parang gulat nga ang mga Dallas player dito as they continue to turn the ball over. Sumubok pa sila ng defensive adjustment, nag-zone, pero tinirahan lang sila ni Tatum ng 3-pointer. 29 point lead na ang lamang ng Celtics dito. At gumawa pa nga rin si Jayson Tatum ng highlight dito, another poster dunk para nga sa Celtics team. Pero salamat na nga lang kay Luka Doncic, mga idol, ay kahit papano ang 29 point lead nababa nila sa 21 point lead sa pagtatapos nga natin sa second quarter. At sa ating third quarter, abay nababa na nga ng Dallas sa 18 points na lamang ang lamang ng Boston dito. And what a crossover then hesi move ni Kyrie dito for a layup. At sa aggressive move pa nga ni PJ Washington, nababa na sa 16 na lamang ang kalamangan. Timeout muna daw sabi ng Celtics.
At itong si Luka Doncic abay takeover mode na nga dito at hindi lamang yan sa opensa kung hindi pati na rin sa depensa na stealan si Porzingis. Tapos sa tough fadeaway pa ni Kyrie Irving dito at samahan pa nga ng pull-up 3-pointer ni Luka Doncic, abay biglang baba na lang sa 8 ang Boston lead. Timeout Celtics. Nagpapakilala na nga si Luka sa mga Boston fans. Pero buti na nga lang may answer nga dyan na ang team ng Celtics at yan ay sa likod nga ng kanilang depensa sa pangunguna nga ni Jaylen Brown. Dalawang big block ang kanyang ginawa at tumulong pa sa opensa yan ang nabalik nga ng Celtics sa 20-point lead ang kanilang advantage, 86-66 after 3 quarters. At sa fourth quarter naman natin ay ayaw na nga bigyan ng pag-asa ng Celtics ang team ng Dallas Mavericks at kanilang dinodouble team na si Luka Doncic at nagresulta nga ng maganda nang dahil with 8 minutes left ay meron pa rin silang 21 point lead, 92-71. And unfortunately para nga sa team ng Dallas Mavericks ay ito na nga ang naging storya for the rest of the fourth quarter. Hindi na nga sila nakabalik sa labang ito. Celtics takes game number 1.